Sa karagdagan pa nating mga balita, apat namang pulis mula sa Navotas City sangkot sa pagkakapatay sa seventeen years old na batang napagkamalan at pinatay nila. Nakasuot ng body cameras. Pero ang mga kamera na ito ay wala daw battery o lowbatt kaya hindi na-record ang pangyayari. Ito raw ang isa sa mga lapses na nagawa ng mga pulis sa Navotas. Ayon kay Navotas City Police Chief Colonel Allen Umipig, sa mga paunang investigasyon na kanilang ginawa, may dala-dala daw body-worn camera ang mga ito. Initially, ang binabanggit ay nagdala ay naubusan daw ng battery ang kamera, sabi pa ng, ng hepe ng pulis ng Navotas. Pero iniimbestigahan pa raw ang kwentong ito ng mga pulis sangkot sa pagpatay sa bata. Obligado ang pulis na magdala ng body-worn cameras at nakabili na ang gobyerno at na-distribute na ito sa mga substation, sabi ng pulisya. Pero sabi ng pulis Navotas, wala rin na raw battery ang kamera nang maganap ang insidente. Samantala, sabi naman ng mga forensic expert at mga eksperto sa larangan ng pulisya, palusot ito ng mga pulis. Hindi talaga nila ichina-charge ang battery ng mga kamera para walang record ng kanilang pang-aabuso ang mga pulis. Ibinigay ng chief ng Navotas Police ang impormasyon matapos si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ay nag-utos ng mga pulis ay dapat gamitin palagi ang mga kamera sa panahon ng operasyong nakakabit sa kanilang katawan. August two, matatandang nakita ng mga pulis ang isang binatilyong si Jerhode “Jemboy” Baltazar at isang kaibigan na naghahanda ng kanilang bangkang gagamitin sa pangingisda sa Navotas. Bigla na lamang siyang pinutukan ng anim na mga pulis at dahil di umano pinutukan silang bigla ng binatilyo. Pero bandang huli, matapos malaman na may video pala sa mga C C T V, sinabi ng pulis mistaken identity. Nagkamali daw sila ng akala. Inakala nila na ito ang kanilang hinahanap na suspect sa pamamaril. Kaya walang sabi-sabi, pinutukan ng bata. Ang kaibigan ng teenager na nakasurvive sa nasabing insidente na walang tama ay nagkwentong sinigawan daw sila ng mga pulis at sinabing sila'y sumuko, nakataas ang kanilang kamay, pero pinuputukan pa rin daw sila ng mga pulis. Ito raw ang naging dahilan kaya tumalon sila sa ilog.
Pero nang tumalon si Baltazar sa ilog, marami na ang kanyang tama sa iba't ibang parte ng katawan mula sa mga nagpapraktis at sinasabing mga lasing na pulis. Sinampahan na ng kasong kriminal at reckless imprudence resulting in homicide and administrative charges ang mga pulis. At nirelieve na rin sa kanilang mga pwesto ang may dalawampu't dalawang pulis sa lungsod ng Navotas. Samantala, nagbabala